Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah!
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, lights. Welcome to my channel.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Good morning, everyone. I'm here in a very, very beautiful place that is relaxing and peaceful. I will tour you, so what are we waiting for? Let's go!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ayan, nandito tayo sa forest. Marami pong pasyalan dito. Ito po yung pinapu- pinakapuntahan ko na lugar. Ito naman yung forest. O, di ba? Ang ganda. Tara na at ating silipin.
At syempre, magtatanong tayo dahil uh, tatanong natin kung uh, aabutin ko pa ang halaman ng kokiya dito sa staff nila dito na nagtatrabaho dito sa forest. Ang sabi niya, ay nako iha, hindi mo na maaabot ang kokiya dahil naglagas na to, nakalbo na siya. Pero doon sa banda doon, banda rito, may makikita ka pang mga uh, rose garden. Ayan, medyo may kalayuan at lalakarin mo pa siya. Ayan ang itsura niya ngayon, as in kalbong, kalbong, kalbo. Ganito pala siya, no? Pero kahit pa siya ay kalbo, eh, tataas pa rin ako, aakyatin ko pa rin kung ano yung nandoon sa dulo, sa taas. Ayan mga kaibigan, mga kababayan, ang kuha na ito ay nung last year pa, kasama ko ang caregiver uh, batch eighty-five ng T C A. At uh, ngayon nga ay nagpunta ako ay kalbo na siya dahil na late ang punta ng Yeye Lights. At ito pong kokiya na ito ay matatagpuan niyo po sa Hitachi Koen Ibaraki. Ayan.
Ayan, pasyal tayo sa napakagandang lugar, pasyalan. Nakaka
Yan yung last year, o wala pang uh, issue about pandemya. Kaya talagang uh, malaya lang, relax, walang uh, kaba-kaba that time. Pero ngayon, uh, palingon-lingon, nakakatakot.
Sa Bulaklakan! Batch eighty-five!
Yeah.
Oh!
Okay.
Supuin, pero tatry ko na rin kasi nandito na rin ako, sayang kokiya. <laughs> Tinagitingan na nila ako bawal. <laughs> Pasaway. Ang totoo niyan, wala na yung kokiya. Dati po maraming kokiya. Ngayon, wala na siya. Kalbo na, late na ang punta ko, pero last year, nakuhanan ko po siya. Ayan, yung mga nandito lang ay mga batang naglalaro. Ang hirap na magkasama ko mga bata. <laughs> Dali, habulan tayo. Takbo! Diyos ko, ang hirap na walang exercise ah. Ang yabang naman ng truck na yun. Astig oh, ang yabang.
At ang kaugalian dito, kapag nakarating na kayo sa pinakamatayog na lugar, kailangan yung mag bell. Kailangan yung magkalembang. Please click the bell button and please subscribe my channel. <laughs>
Kita nyo ang seaside. Ayan. Ganda, diba? Kaso, ito yun, oh. One, two, three. So, bababa na tayo ng bundok. Nakita na natin ang uh, seaside.
At pagbaba naman natin sa ating inakyat, ay ito ang makikita natin. Meron dyan mga ilang-ilang kubo, isa, dalawa, tatlo. At ang mga kubo na ito ay um, bahay noong sinauna. Mga unang taghapon pa, mga nineteen sixty, ganyan. At uh, marami dito nag-field trip na mga bata, naka-bus tour, at iba't ibang mga school para pag-aralan kung ano ang buhay noong araw, kumpara sa ngayon, parang sa atin din. At ganito pala sila noon, yung parang almost the same lang din sa ano sa Pilipinas na buhay. At uh, meron din silang, ayan oh, may mga bata nag-field trip. Ganyan pala yung uh, buhay nila. Pagka nga may bahay kang ganyan, eh, parang mayaman na nung araw. Pag merong ganitong, uh, parang sa kanila kompleto na nung araw, medyo uh, naiiba-iba, o di ba? Parang, yan, yung, kung makikita nyo po, yan po yung, uh, parang hindi naman banga eh. Ya, dyan po sila nagsasaing. At ayan pa, ayan po yung mga, uh, mga nakatira dyan. At uh, ito po ay ginawa rin nila na parang restaurant, yung business nila. Uh, ginagawa nila ito na ihawan. At uh, kung magluluto ka, nandyan may kahoy. Ganon din para, parang parehas lang sa atin. Kaya lang, mas, ang totoo niyan, mas unang ang umangat ang Pilipinas kaysa sa Japanese eh. Noong panahon ni President Marcos. At uh, bumagsak nga lang sa, alam mo na, bla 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 bla. Ayan, at uh, ayan nga po yung kanilang uh, kawa ba ang tawag dyan? Yung saingan.
O, diba? Ayan nga yung uling, lalagyan ng kahoy, o tapos yung uling, gagawin pa nga yung pamplantsa, diba? Pamplantsa dahil wala mga electric noon, walang gas, at saka yung mga bote na lalagyan ng, ng gas, tapos lalagyan ng mitsa, o diba ilaw na, kaya pag madaling araw, maitim na yung ating mga ilong. O sino nakaka-relate dyan ng ganon, mga pamumuhay nung araw. At saka ang sosyal pa nga ng kanilang sahig, eh, o diba? Sa atin nga, patpat lang. Ako, lumaki ako sa patpat ang bahay, lumaki kami lahat doon, siyam kami magkakapatid. Kaya sobra akong natutuwa sa ganitong pamumuhay kasi uh, nakaka-relate ako at uh, damdam ko. Ayun, kaya tayo ay nagsikap tayong lahat dahil sa ating mga uh, dinanas na buhay, o diba? Proud tayo at nagiging masikap tayo sa buhay, okay? Yan ang balon dahil nga wala, uh, noon araw mga ilog, pero kung sa bahay mo lang pwede ka mag-imbak ng ganyang tubig, balon na kinukuha ng timba, 'di ba? Meron yung pang taas na ganun. Meron din yan sa atin sa Pilipinas. O ayan, nandyan po ang nakadisplay na kahoy. O 'di ba? Yan ang para kayo ay makaluto ng kanin. At syempre ang kahoy kapag ka, um, maraming uh, ano ba yung baga, nagiging uling o maraming pwedeng paggamitan. Uh, kumpara sa uyo naman na malakas na, yung uyo, yung mahihirap lang makakaalam ng uyo. Uyo is yung nyog na natuyo na parang yung mga dahon-dahon niya, ang lakas-lakas noon. At saka yung bunot, ayun, pwede yung mga panggatong.
Panahon ng una. Ito yung poso. May poso pa rin.
At ito nga place na to, ito nga po yung may mga kubo at uh, dito dinadala yung mga batang estudyante na hindi naman nila alam ang pamumuhay nung araw, kaya isinasama nila ito sa kanilang pag-aaral, yung mga sa, sa pag-field trip nila, bus tour, ayan, nagpupuntahan yan para pag-aralan ang buhay noon at ngayon na hindi nila dinadanas sa ngayon. Kaya ang swerte-swerte nila. Nang magkaposo sa aming bahay, hindi na po ako nalusong sa ilog, sa matarik na ilog. Ano, alam niyo ba, ang sarap magkwento ng mismong ikaw ang nakaranas ng ganong pamumuhay. May kwento mo ng makulay, buhay na buhay, dahil ikaw mismo nakaranas ng ganong buhay. Alam mo yung balde-balde maghapon para lang may mainom at talagang walang maiinom kung hindi ka mag-iigib sa matarik na bangin. Ayan, tapos nga nung unang panahon, dinanas naman din natin yun, inabot ko pa nga eh, yung sa uling. Pag wala silang, wala naman silang palengke noon, dito na lang talaga sila umaasa sa mga, kung anong meron sila dito na ano, pwedeng gulayin, ulamin, may mga manok, yun ang mga kwento-kwento-kwento ng mga naandito. Parehas lang sa Pilipinas. Masyado lang silang naunang tumaas dahil nga sa maganda ang kanilang rules and regulation. Kaya umangat ang Japan. Diba? Ayan.
At ito na nga po yung itinuturo ni Lola na ang makikita mo doon sa kaliwa't kanan ay mga roses na lang. Pero iilan-ilan na lang yan kumpara pag month of May. Talagang roses, talagang napakadami. Pero ngayon is month of November, kaya konti lang ang makikita.
Ang tag-rose ay five, mga May, month of May. Siguro ano lang ito, yung ginamot lang nila. Pinuwersa lang nila siguro to. Hindi naman talaga tag-rose ngayon eh. Pero siguro talagang ginawa lang nila. Hindi naman tag-rose ngayon eh. Ba't ganun? Kuha tayo dito. Ayan oh. Yay! Ang ganda ng flowers.
Ice cream na halaman, yung Kokia, yun ang pinuntahan ko last year. Ito yun. Mm. Ang sakit sa ipin. Sarap. Sabi ko na nga ba, eh, kinakain yung halaman na yun eh. Medyo, medyo maasim.
Yay! Ang gandang kulay. Pwede kayong ilagay ito sa ano?
At may nadaanan tayo na parang gulay dahon ng kamote. Sa kanila lavender, sa atin naman ay green. Pero talaga para talaga siyang kamote dahil ako'y mag-aararo, alam ko ang kamote. Pero siguro iba nga lang ang kulay. Pero ang dami-dami niya, ang ganda ng kulay. Kaya mag-picture-picture ako, ayan, posing-posing at nasira ng aking stabilizer. Ay sus, giwatay.
Walang tao, walang tao, walang tao, walang tao. Walang tao sa aking paligid, walang tao sa aking paligid.
Bye-bye, train! Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah!
Oh yeah, oh yeah! Ang weather po ngayon ay uh, malamig na mainit. Ayan.
Malamig na mainit po ngayon, nangingibabaw ang ginaw, pero may sikat naman po ng araw. Kaya, ah, balanse lang. Naglalakad po, kaya hindi nararamdaman ang lamig. Pero kung naka-steady lang po, eh giginawin talaga, malamig na po dito. Ang pinuntahan ko po dito ay yung Kokia. Kaso wala na yung Kokia. Hindi na sa tag-Kokia, sayang. Iba na ngayon. Dapat pala naaabangan ko. Hindi ko agad naabangan, sayang. Yan. So, dito tayo. Walang katao-tao, mga takot maggala dahil nga sa pandemya. So, hindi natin masisisi ang mga taong hindi nagagala. Mas mabuting nasa bahay ka lang. Ganun po pala ang paggamit niya.
Oh yeah, oh yeah, yeah. Ayan mga kaibigan, mga kababayan, dito na po natatapos ang aking mahabang kwento at naipasyal ko na kayo sa paikot-ikot na aking pinuntahan. Maraming salamat sa inyong pagtutok at thank you for watching, guys. See you on my next video!